Mga naliligo. Mga kabataan. May bunga rin eh.
Alin?
Mangga, ang dami dun, santol po.
Mangga, santol ang bunga.
Hindi, yung mangga.
Ay.
Ang daming bunga ng santol.
Ano? Yung mangga, ang daming bunga santol.
<laughs> Baligtad. Doon na araw po ay magkalapit. Ang sinasabi ko po kay mami, yung mangga, maraming bungad sa kabila.
Sabi mo eh. Yun, mangga oh. Maraming bunga yung santol. Ano tayo?
Yan, dito na po ulit tayo mga kaparmbin sa ating kabilang ilog po. At kahapon po ay ang lakas ng hangin po mga kaparmbin. Yun ang ano po yun, oh, may, oh, tamo.
Ano yun?
Yung niyog, nilaglag ng hangin laang. Ilang buwig yun na oh.
Ay, oo.
Kahapon po nagagawa tayo dito, nagkakamakamahan po ng taniman po ng sitaw. Ay anong lakas nga po ng hangin po. At kaninang umaga, bago po kami umuwi ni Mami sa bahay po, tayo po nag-harvest ng ano ay nung sitaw po. Kami po ay pumasyal dun sa ating tanim na mais pagkakadami pong tumba. Ay ngayong hapon po ay mag-harvest po tayo. Biglaang harvest po gawa ng yung mga nakatumba lang naman po ating kukunin at sayang po. Ay baka kainin ng ano, mabait. Pipiliin po natin ang yung mga pwede na na ating ibibinta. Gawa na may maraming umorder din po sa sentro. Sasabihin natin po sa sitaw po. Ang ating sitaw nga pala ay naka 17 and a half kilos po yung harvest po kaninang umaga. Ang kasama po natin si Mami, camera woman ni. <laughs> Tara. Nandito lagi tayo ay. Ay wala pong magawa. At po ang ating lagi pinupuntahan.
Wala nga, hindi mo harvest yung tinanim mo.
Oo nga. Kukuha lang ako
Ayun oh, yung may lansones pong ano.
Kukuha ang pambato pala.
Bakit babatuhin?
Yung mangga nga, pinakakibig para baka naglibig eh.
Aboy, kanino yan?
Awa.
<laughs> Hindi yan akin. <laughs> Oy, hindi yan akin.
Tingnan mo may Kahapon may.
Oh, saan ba yun?
Pagkakapal.
Dami.
Ayun may, oh, yan oh. Tayo mabato. Santol po.
Santol ba?
Ah, mangga pala yan.
Ayun oh, ang dami kumpul-kumpul.
Ayun na nga, ating kukunin. Ah, hinog na oh.
Ay, may ano na yan, may juhod.
Ha?
May uhod yan.
Ito.
Nagpatak eh. Tingnan mo daw.
Ah, ah.
Baka mo daw.
Kung meron eh.
Hindi mo pa ko nabubuksan. Ano? Maganda?
Magandang itapon.
Dami pala oh.
Ayan, ah, ah.
Ayun oh.
Ay, sa kapal po pala oh. Ay, kukunin mo natin pala. Ano kayang pasungkit natin na maganda?
Sunduin mo si Kuya Uni. Ay! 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 <laughs> Ano ba yun? Palpak mo yung bato mo ay.
Pinursa ko na nga po ay, oh, pagkadami oh, isang buwig oh. Ilan yan?
Bakit mo na nga lang?
Ay, may nahulog pa yung puyot.
Yung tinamaan mo. Puyot ba?
Maliit.
Ah, hindi. Ang kasarapan oh. Ah.
Oo.
Are po, mangga oh. Ating kakainin po. Isa. Pag nakasandaang bato ay...
Ayun oh.
Nasaan ba?
Ay, isa man yun.
Mamaya na rin mo ng kumpul lang. Gusto ko.
Ay, wala.
Dalawa.
Dalawa.
Sumabit pa. Tara sana.
Wala!
Hindi, yung pamato.
Andiyan sa baba. Niyog ay bato mo. <laughs> Malaki-laki. So, sa mo ba ibabato yan?
Nasaan ba?
Paparito yan.
Oo.
Alis na ako.
Nasaan punta rin natin?
Ayun nga, ang dami nga nung nasa gitna. Ayun oh. Ayun, sa may buwigan ng ano, niyog. Abot mo man eh kung aakyatin mo.
At abot kaya. Ay, panungkit ko.
Oo. Di, ayun oh, nasa gitna nga. Kita mo ba?
Ay, sayang.
Ayun, goodbye. <laughs> Hindi na nahulog. Ay, nahulog pa uli.
Are po ang bunga o malapit.
Nari pala, nagpipilit dun sa mataas.
Sana iakitin ko po ay ano, pagkadulas naman.
Ay, man, di ba lang pa yan?
Oh, ang dalawa oh.
Ang tigisan. Ayan, dalawa.
Ah, dalawa nga ah.
Ay, ito pa baga isa.
Yun.
Sa ibaba.
Na. Sa tinagal-tagal po ngayon laang.
Ngayon lang bumunga.
Ba?
<laughs> Nailag ako. Uy, parang ako'y tatamaan.
Ah.
Hampasin mo na.
Nasaan na?
Ayun.
Are pa.
Ayan, paliit na yung mga saksak ako niya sa tiyan. Eh.
Ay, magulang na.
Oh, liliit.
Ayos na yan, bukas na.
Ay, ito, ito, ito.
Are po, yan oh, nakakasabik po ah. Manggang kinalabaw.
Kinalabaw, Indian mango yan.
Hindi. Are po mga FarmVin, manibalang po. Sarap nito. Gusto mo, mi?
Kaya ako.
Ah, iyo, are.
Tatanong lang yung sakit.
Tayo mga po muna ng mangga. Bago mag-harvest. Isa sa kabata harvestin, may o yung lahat ng natumba.
Natumbang pwede.
Di nung nakaraan po ay na-vlog po natin na maraming tumba. Ay, mas marami po ngayon.
Tinayo ko pa nga iba nun.
Ay, mas marami ngayon. Hanggang sa baba po ay tumbahan ay. Epekto po siguro ng habagat yan. Yan, lakas po ay.
Pero hindi naman na naulan.
Hindi naman po maulan. No, naulan po ay mahina po.
Ambon na lang.
Yan.
Sarap.
Ay! Dilaw na po mga FarmVin. Oh, yan. Oh.
Palit.
Kain po. No.
Asin.
Ay, aray, masarap. Hindi na dala yung ano may ay. Yung pang ano natin.
Tariman din natin to.
Na ano.
Pichay ah. Tinglo na ito.
Sino ba nga palang sasali?
Awan nga, wala man na ano, sagot.
Si Mami po pala galing kahapon sa bayan. Nakapag-meeting po pala sa ano yan, sa bayan po, sa samahan ng magugulay po. Ay di na po sa aming barangay, wala po samahan. Ay ang sabi po ay kahit anong samahan daw po ang pwedeng isali. Halimbawa sa farmers po, pwede po yung isali. Ay tinatanong po ni Mami, yung mga member po na kapwa farmers natin. Wala po interesado, ay ewan ko po kay Mami kung anong gagawin. Nagtanong naman po si Mami,
Pwede daw natin gamitin yung samahan.
samahan muna. Tapos,
Di tayo na lang daw dalawang mag-asawang representative. Ay, sabi ko, sasabihin ko na lang sana eh.
hello po.
Ay, aba, kami samahan din ah. Samahan ng mag-asawa.
Oo nga.
<laughs> Di ba?
Dito muna ito. Tara.
Samahan ng mag-asawa.
Tara po. Tatanong pa natin sa mga ano natin, kabarangay, kung willing silang sumali din. Tara. Para may premyo po yun ay 5K po, tapos may mga libreng binhi na po nasa bahay, ang dami.
5K daw.
Talong, buto po, mga buto ng talong, sitaw, kalabasa, upo, okra, patula, ampalaya.
Lahat.
Bahay kubo po, ang ano. Bahay kubo. <laughs> Buto po, lahat.
Wala. Kulang.
Bahay kubo ang wala.
Kulang mani.
Pwede daw ba magbit na doon, no?
Pwede man dagdagan daw yun.
Ay, sarap po. Ayun, oh. Kakaunti na. Palipas na po pala mangga ngayon.
Meron ako nakikita ang dami-dami Indian mango, hindi man lang pinuti.
Hmm?
Hindi pinuti. Masarap-sarap kayo.
Dito na po tayo mga FarmVin, yan po. Oh. Tumba. Kahapon pa yan. Noong isang araw, kakaunti ito. Ay lahat po ngayon, no? Yung nasa loob po. Are po. Marami na din. Eh.
Yung itim lang, daddy, ang ano.
Balahibo, buhok. Ang ganito.
Kasi tiningnan ko kanina yung hindi itim.
Ito. Ay, magulang na rin. Oh. Ito. Maganda na ito. Buhok.
Ano daw?
Magulang na.
Wala.
Ayan po, magulang na ito. Itim na.
Oo.
Yan. Maganda po. Tumba po ito eh. Ito. Yan.
Tinali-tali ko pa yan.
May tali nga eh.
Hindi na rin pala na ano-ano.
Hindi na rin nataba, nagulang. Kunin na natin.
Pag pala ng putol.
Ay, putol na rin po. Apektado na oh.
Yun pa, may isa pa.
Ito. Wala. Wala.
Ano daw?
Wala.
Wala.
Malambot. Hindi. Ay, talagang latag po. Oh. Yan, nagbabali-bali po. Oh. Yan oh. Hanggang dulo. Yan po. Akin na. Ito lang po pinakita ko nung nakaraan po sa inyo. Ito lang. Eh, kahapon nga po ay yan ang lakas ng hangin din eh. Yan, hanggang loob na po. Oh. Ya, ay lahat na pala rin. Halos oh. Alanganin pala pag ganitong panahon po nagtanim. Ang harvest pala eh. Oh, ay dami po oh. Ah. Itong bahan ah. Yan.
Madali lang naman ate.
Oh.
Para hindi matumba.
Iya.
Bukasan lang yun.
Oh. Ay, laki na rin puso oh. Ay, pwede na po oh. Magulang na. Yan.
Bakit? Bukas?
Ayos na po. Ah, sayang eh. Laki. Ah, lalo po din sa baba oh. Pagkakadami pong tumba na oh. Iya. Nagnipisa na.
Lalaki. Ay, nagtiyaga pang magtali na yan.
Parami oh, laki oh. Sayang.
May laman?
Yan si mami mi.
No. May laman naman ah.
Maganda. Magulang na nga. Pwede na yan. Ay, ari.
Ito nga, ang dami ko.
Yan, isa-isahin natin. Ari po oh. Ay. Alanganin pa ay. <laughs> Alanganin pa. Kaya lang, natanggal na eh. Ay.
Para putol na yung pinapang sa dulo.
Ha?
Para putol na ang dulo.
Yun. Para po, maganda oh. Pwede na ito.
Oh, okay na ito. Yan po. Ayos na yan, tumba. Yan po, dami. Ay! Sayang po, parang pinison. Yan oh. Yan. Ito ating inaasahan. Mga isang linggo na lang po sana. Sabay-sabay na po sana ito. Isang linggo. Huh? Yan po. Ang sako may?
Hindi na to ah.
Ha?
Hindi na.
Alin?
Iniwanan mo.
Yan.
Ito natin.
Ayos na po.
Ito ba nakuha mo lahat?
Para po yung ating nakuha oh. Pagkadami po. Ay. Ay, pwede na ito panlaga. Ang pagka gusto. Oh. May makakain naman oh.
Woo! Ay, naman tayo. Ay, wala naman laman. Kuha-kuha ko pa.
May lagi dyan oh.
Oo, doon na itapon.
Oo.
Tutularan. Kita mo po ako.
Tumbahan po.
Nandito kami sa gitna.
Yan po. Nakalapat na yan oh.
Mga tumba.
Yan. Pwede na ito. Sayang po ah.
Oh, ang dami kita na tumba. Latag eh. May kinukuha namin at sayang.
Yan po.
May hangin pa.
Hangin po kahapon, yan ang lakas. Mamaya kukunin po natin yan. Dito po tayo sa baba. Ito po yung ating nilinisan. Oh. Eh, wala po. Tumbahan nga po. Yan. Tara kaya meron. Matigas na kaya. Ay, ayos na po. Oh. Pwede na yan. Tumba ay. Tara kaya. Ah, malambot pa. Tumba. Pwede na ito. Pero, ang laki ng puso. Ayun. Ayos. Ay, dito po pala tumbahan nga. Oh. Yan. Mamira na. Nagulo. Are.
Ay, putol po pala yung iba. Wala na pagputol po. Ito na. Ito. Hindi pa. Ayan. Yan, pwede na po. Dito na po tayo sa ating balatan. Nakaisang sako po tayo. Mais na may pa po. Ating balatan po. Dami po. Si mami po umuwi at may dumating na tao po. Tayo po muna mabalat. Lanta na rin po pala kapag ka natumba po. Yung kanyang mga ano po, balat, lanta na rin. Ayos po. Ito na po mga kaparmbin ating na harvest po. Tapos na po tayo. Tayo naman po yung uwi na. Ayan po, oh. May ulanin na naman po. Baka po lumakas ang ulan din. Ito po yung ating titimbangin pa sa kubo. At ito po ay diretso tinda po natin. Yung iba po deliver natin at may mga umorder po kay mami. Yan, maraming salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Ari po, oh, blessing na naman. Mais naman po. Siguro kasama ito ng ano po, sitaw sa pagtinda po natin. Marami-rami din po ito. Halos nasa ano po, magkakalahating sako na po ang ating nakuha. Ang dilim na po, oh. Tayo naman po yung uwi na. Tapos lang po nating magpakain po ng mga alaga. Si mami po ating kasama. Me. Yan.
Po.
At tayo po ay mag-deliver naman sa sentro po. Ito po yung mga pa-order na. Ito na lang po mga natira mga kaparmbin. Ito po. Ito po nasa 17 kilos po kanina. Ay nabili na po sa atin. Napunta po sa bahay yung mga customer natin. Ito naman po ating pinuti ngayon kanina ay naka 10 kilo.
Na mais po. Ay yung iba po ay bumili na rin sa bahay. Di yan na lang po natira. Ito po ay pan-deliver na lang. Itong sitaw may paninda tayo.
Wala.
Ay,
Ay, ano. Ay, kinuha pala ni paring Otto ah. Dalawa.
wala na.
Ano?
Puro pan-deliver na lang po ito.
Binayaran ba?
Tapos ay sa isang bukas daw.
Ah, sige.
Ito ay tubig po. Tayo po ay maano muna, maigib pati.
No problem. May order pati ako dong walis.
Oo.
Ay, dapat pala ako sa kakao.
Eh bigla pong umulan. Kaya po tayo naka-plastic at nakakaputi. Oh, basa po tayo.
Itigil mo nga dun sa may kay Kagudo, ha.
Bakit?
Kay gulayin nga yung nadampot.
Eh alin ba dyan ang ano?
Aring na ano, tigig isang kilong ari. Ay baka, madiin.
Saan galing yun?
Yung nandun sa kabila, mga patungan. Pahiwalay sila.
Ay kanino yun?
Eh baka yun ang kukunin ini ng Rose, gulayin. Wala naman ang iba eh. Ano ba? Out po.
Papalitan.
Ito.
Ano nangyari, me?
Yung isa papalitan. Nakasalang daw yung isa eh.
Nilaga na daw po yung isa. Nailaga na. Alin dito?
Yan, nasa baba. Yan, maganda.
Papalitan po natin yung isa. Butas mo yun. Nailaga daw po yung isa. Eh, wala po kami kanina at nagpapakain po ng mga alaga natin. Kinuha na lang po sa may kubo ay. Pero nandun po yung mga bata.
Hindi naman matigas. Wala na rin yung isa.
Ah, kinuha na rin. Ah, di naging 3 kilo.
Oo.
Ah, sige. Kinuha na daw po yung isa.
Ang sarap daw kaya. <laughs> Sa bayan nga po sa di nagpapadala pa.
Sa isang araw po wala na yan. Tara, ano yun?
Ito matiklop ko tayo.
Tapos tata. Wah, ayos na no. <laughs> Kaya panlog na.
May pera na ano.
Pre, ma-deliver.
2 kilo na lang ang available niyan. Ay, doon na lang pala yung kay Ninang at kay Tita Sally. Wala na pala.
Wala na. Iwanan ko lang aring galon ha.
Oo. Ito pala na.
4 na kilo.
May ibabaw para basa-basain.
Isa. 2 kilo. 3. 4.
Oh, may nahuli ako dyan, isa. May nahuli ako dyan, ha?
Parts, may ampalaya kayo doon? Dahon ampalaya?
Matanim pa po.
Masarap yun dyan, no? Sa ginayat na ganyan, ang dahon ampalaya.
Oo po.
Oo nga.
Tapos hipon.
Ha?
Oo. <laughs>
Matanim pa po ng ampalaya.
Matanim pa.
Wala naman ang mais.
Yan, yan, yan. Ang kasama.
Ilang ganito? Isa lang.
Tapos yung malaking yan. Oo, dandahanin mo. 3 kilo ang laman yan eh.
Ah, tatlo.
Apat sabihin mo. Ano yung order ni Kenji?
Ito po. Dito. Ito po. Kay Utoy po ang order. Tita.
Sino yun, Ma'am Normie?
Oo.
Order ng iyong totoy.
Kay Utoy po are.
Pag daw may mais ay dadalahan. Dadalhin yata sa kanyang baby loves.
Paregalo daw are. Napa?
Ha?
Bakit yan? Napa?
Ay, ipaggulay mo. Ipaggulay mo, tapos pahigupin mo mainit. Sa sabaw. Tapos na po. Kami po'y pauwi na, nakabili na ng tinapay at tuyo.
Ay, hinapo na po tayo. Balik na po ulit. Kaya bye-bye po mga kapatid. Bukas na lang po ulit tayo.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta. Ingat lagi, ingat bless po sa ating lahat.
Bye po.
Bye-bye po, ha?
<laughs> Balik ko tayo. Bye-bye po.
Maulan po ang panahon.